Yung ground beef. Yung, at saka 500 din na hotdog.
Following the signs, they say I'm getting closer.
So, ayan guys. Nakauwi na tayo ng malengke. 6:12 ngayon. Ayan. 6:12, maulan. As in. Pakita ako. Di na ako dumiretso dun sa kabila. Bukas ko na lang ito papaano. Kasi pag ganito umuulan, di ako pwede umuwi dun sa kabila. Kailangan ko dito lang sa amin. Kasi may tulo doon sa may ano. So ayan, paano ko ipapakita ko sa inyo kung anong nabili ko doon sa palengke. Ayan. Ouch. So yan. Ito ang aking binili. Hiniwalay ko siya kasi nga nilagay ko dun sa bag ko. Pahirap kasi pag maraming dala. Binayaran ko pa ang isang upuan kasi nga mahirap. Maulan. Bumili ako ng boneless. Bangus to. Magkano ba to? 175 ata to. Tatlo. Boneless. Tapos gulay. Marami akong gulay. Ito gulay oh. Itong gulay muna. Tapos pang pakbet. Dalawa. Yan. Naayos ko kayo. Ay. So yan. Tapos sibuyas, bawang, kamatis, tas kalamansi. Yun. Tas itlog. Bumili ako ng itlog. Dito ko nakalagay. Ayan, itlog. Itlog ito, hindi ito ano, drinks. Yan. Tapos bumili din ako ng mantika sa palengke. Ito 200 na yung ganito ah. 1.5. Tapos bumili ako ito oh. Pasta. May gagawin ako dito. 30 isang ganun. Tapos bumili ako isang condense. Tapos paminta durog. Wala kasi ako paminta eh. Maglulugaw sa ana ako. Maglugaw ako bukas.
Itong luya. Tapos isang bumili akong luya at saka isang sayote. Yun lang ang aking binili. Yun lang. Kasi as in, wala talaga akong totally walang pagkain. May noodles ako ilang piraso dito. Naubos ko na, tas walang itlog. Eh, doon sa kabila, mayroon pang itlog, mayroon pang ano. Dito wala. So, di ba ilang araw na ang ulan? At ilang araw na din yung pasok, walang pasok. Ngayon ay Miyerkules. Ang pasok ay mula Biyernes pa, wala ano. So, hindi ko alam bukas kaya kung ano. Tingin ko maulan pa rin hanggang bukas eh. Kasi walang tigil. Hindi man ganun kalakas pero as in. So, mayroon pa. Ang natira na lang atang noodles ko. Wala, as in total, wala akong pagkain. Ito na lang oh. May isa pa akong noodles. Ito na lang. Puros noodles na lang. Hindi na ako nakakain ng gusto ko kumain ng yung mga ulam, totoong ulam. Ulam yung parang tinola, yung mga ganun, yung may gulay. Kaso mo nga, mahirap mamalengke at umuulan. So, wala akong choice. At saka, wala kasi akong hawak na cash. Alam mo yun? So, wala akong pambili. So, that iisipin ko, hindi ako bumili ng karne kasi hindi ko na ano, pag marami akong dala, hindi ko kayang magdalang dalawang kamay kasi nga nakapayong ako. So, hindi ako bumili ng karne. Isip ko, diyan na lang ako bumili sa Alfamart. Yun, doon na lang ako bumili sa Alfamart pati ng hotdog. Hindi na ako nakadaan doon sa bili. Nakadaan ako actually, kaso hindi ko kayang bitbitin. Dahil ang kaya ko lang, yung bag ko, nilagay ko yung mga ibang pinamili ko bag, nakaganon, nakasabit. Tapos yung itlog, hawak-hawak ko. Tapos yung isang kamay ko sa payong. So, hindi ko na kayang magdala. Kaya hindi na ako bumili ng ano. Wala actually ulam. Eh, doon sa kabila, sabi ko sa kanila ay bumili na ata sa ano, may itlog pa naman doon, may ano, bumili sa talipapa. Ayan. Bumili sa talipapa ng ano, ng ulam. Malapit kasi yung talipapa doon. So, pwede, eh, unlike dito sa akin. Wala, malayo. Malapit lang ako sa Alfamart, yung dito sa bahay namin. So, kaya nag-decide ako, dito na lang ako sa bahay muna umano. At saka ilang araw na kasi ako dito. Kasi nga, hindi talaga ako pwede umuwi pag ganyan maulan. Kasi nga itong bahay namin ay luma na, may tulo na dun sa taas. So, ayan. Pero tingnan mo, umuulan, pinawisan ako. Kasi nahirapan ako sa dala ko. Mabigat. Tapos ang layo ng nilakad ko. Yun, layo ng nilakad ko dun sa ano, tapos bigat ng dala ko, umuulan, tapos naka-jacket nga ako, naka ano, ay hindi, naka, oh, makapal. So, itong sinuot ko. So, ngayong gabi, balak ko pumunta ako ng Alfamart.
Malapit lang naman dito, dito lang. Pupunta ako ng Alfamart siguro. Bibili ako ng karne, bibili ako ng manok doon. Maglulugaw ako. Kasi kanina gusto ko lang talagang bilhin. Gusto ko bumili ng itlog, ng gulay, sibuyas, bawang, yung mga ganun, luya. Kasi nga gusto kong maglugaw. Gusto ko pa nga mag-ano eh, yung parang ano tawag doon, yung may ano, may, kung nakabili ako ng magandang bigas kanina o kaya malagkit ng 1/4 sana. Eh kaso wala ah. Kung nakabili ako ng maganda-gandang bigas na panglugaw sana, maglulugaw ay pang ano. Yung ano, kung may malagkit, titingnan ako sa Alfamart, yung nilalagyan ng ginataang na may mais, yung parang lugaw, ano tawag dun? Basta yun. Gusto ko yun. Tapos bumili na lang ako ng mama, ano tawag yun? Yung gata. Masitas ba yun na hindi? Kuko mama. Kuko mama ba? Basta. Yun. So, titingin ako sa Alfamart pag medyo huminahin na ng kaunti kasi medyo lumakas-lakas eh ang ulan. So, pati yung upuan dun sa tricycle, imbis na isa lang, ayoko kasi maano, nasa ano ako, mababasa ako. Masikip. Tapos mababasa, ano nga, hindi ako makapagpayong sa may tricycle. Hindi naman ako nasa loob nakapwesto. Dito lang sa unahan, ipagdalawa, masikip ko. So, nag-decide ako, bayaran ko na lang 40 yung dalawa kasi 20 isang pamasahe dito sa amin. So, yun guys, at ngayon ay maulan. Mag-ingat tayo lahat. Di, yung dinadaanan namin na ano, medyo, ay ano na. Yan na naman, lumakas na naman. So, yan na guys, hanggang dito na lang ang ating vlog at what's na lang magluto tayo ng kung ano man ang maluto. Lugaw man or ginataan na yun. Titingin ako sa Alfamart. Gusto ko muna yung ginataan. Gusto ko matamis. Kaya sopas. Pero gusto ko muna ginataang na ano, yung corn sa lata bibili ako. Yun. Tapos malagkit kahit man lang 1/4 kung mayroon sana dun sa Alfamart. Tila mayroon na. Parang natitingnan natin. So, ayan, galing ako sa Alfamart guys. Pumili na din ako para isahang ano habang nakalabas naman ako eh. Naka-jacket na kasi ako. So, para diretso. Pakita ko sa inyo. I-haul natin. Yung nabili ko sa Alfamart. Ito yung aking nabili. Parang nasa 1,000, 1,000, halos 1,100. Parang ganun. Kasi 1,000, ano na eh. Kunti na lang. Tapos may free ako bag. May dala kasi akong bag pumunta doon. Tapos ngayon may free ako ba? May free love. May free love. <laughs> May free Alfamart na. Para pang ano, yung bag. Tapos yung bumili akong bulak. Kasi wala na akong bulak. Itong ganitong binili ko. Tsaka Zonrox. Kasi walang Zonrox eh. Kaya hindi ako makabili kanina sa bayan nung pumunta ako. Kasi nga mabigat, mahirap dalhin. At umuulan. So yun, Zonrox. Tapos Joy. Sa ano na lang binili ko kasi mayroon naman akong lagayan. Yun yung binili ko. Tapos Bioderm na sabon. Tapos yun. Tsaka Ay, nabutas. Dapat, di ba sabi ko bibili ako, wala palang malagkit doon. At saka champurado, wala din. Tapos bumili ako ito, magpa-pancake ako. Maliit lang ito. Ito ay nasa 30 plus lang. 37 ba yun? 36 basta. Yun. Pancake ako bukas. Tapos bumili ako ng tatlong mi goreng. Indomie. Tatlo. Yan. Tatlong mi goreng. Tapos dalawang ganitong yung tinapay na cream roll. Dalawa. Dalawang cream roll. Ewan ko lang kung magkano ganito. Tapos dalawang Maggi curry noodles. Dalawa. Yan. Yan. Dalawa. Tapos isang dingdong. Yung dingdong kukutin. Tapos bumili na din ako yung 1/4. Tama, 1/4 ba to? 500 grams ata to. 500 grams na yung, ano, tawag dito? Yung ground beef. Yung, at saka, 500 din na hotdog. Tapos bumili ako ng wings. Wings ito. Yan. Yun lang ang aking binili. Halos nasa 1,1. Tapos bukas, ay, lulutuin ko bukas. Kasi bukas na lang dalhin dun sa kabila. So, yun guys. Yan ang ating napamili. Ano. So, yun guys. Don't forget to like, to share, at subscribe. So, see you next vlog. Bye!